Good morning, everybody. So now we are at the park. It's beautiful. Look at there. Very refreshing. It's so nice. Mm. Look at that. Oh my goodness. Parang gusto ko lang humilata dito. Right? Yan. So, dahil sa sobrang init. Oh, I saw mushroom. Look at that one. Mushroom! Where is it? Where are you? Mushroom here, mushroom. Guys, do you think makakain ito? Do you think it's poison? Yeah. Guys, look at here. Someone is doing the exercise there. Oh. Yan. So, ganyan po yung mga Chinese. Lagi po yan silang nag-i-exercise. Ay, ang tawag ata yan, Hai Chi. Hai Chi? Tai Chi. Here. Yan, may falls yan dyan pero wala na. Siguro pinatay nila dahil sa sobrang init. Yan, oh. Mm, ang sarap naman ng hangin. Ang ganda dito. Grabe. Guys, tingnan niyo po yung tingnan niyo yung halaman na yan, oh. Alam mo, ito, parang dahon sang dahon na, ay, parang kamote. 'Di ba? Kamote yan, 'di ba? Tinanim nila. Tapos, ayan, ang ganda, oh. Yan. So, ganyan siya. Ganyan siya, oh. Yan. So, makikita nyo. Ganyan yan siya dito. Yan, ganyan. Ganyan, ganyan. So, so maganda dito kung gusto mong magpapakasal. Yan, maganda dito. Kasi, lakad ka lang dyan. Tapos, pwede yan lagyan dyan ng mga, mga upuan. Dito. Tapos, lakad kayo papunta doon. Yan. Tapos, ang ganda kasi pag summer, ano na siya, maraming flowers. Tingnan nyo. Iba-ibang kulay. Tingnan nyo. Pakita ko sa inyo. Ayan. Ayan.
Ganyan, look at that. Ang ganda, di ba? So, ang ganda. Oh, ayan, ang ganda rin, oh. Hmm. Tapos, pag mag-winter na, mawawala na rin yan. Mamamatay yan siya. Yan. Mamamatay yan pag winter. And then after that, papalitan na naman nila yan next year. Okay, let's go. Ha? Papalitan na naman nila yan next year ng panibagong ano, mga halaman. Lalo na pag ano, for example, pag umuulan. Ganda. Yan. At saka ano, hindi kasi yung ito oh, yung grass, parang mamamatay siya dahil sa sobrang init. Grabeng init these few days. Not few days, few weeks already. So that's why namamatay yung mga ano, hindi siya green na green. Yan. Ang sarap lang ng ano, ang sarap ng hangin. Now it's not, it now it's not really hot, right? If, yan. Oh, may tubig siya pero hindi gumagana yung pulse. Guys, tingnan niyo naman. Ang ganda. Yan. Ito. Tingnan niyo. Iba-iba. Red, white, and pink. All the same. Mm. Yan. Wala, wala na siyang tubig. Oh, konti na lang. Yan. Konti na lang yung tubig niya. So, let's go to the other side. Tingnan niyo, oh. Maganda sana kung ano, umuulan dahil makikita nyo lahat yan dyan, green. Yan. Ngayon, hindi na eh, kasi namamatay na siya. O, tingnan nyo na. Hindi na didiligan. Yan. So, punta tayo doon. The other side.
What?
Other section.
You know the noise? What is that?
Yeah, I know. Uh,
Cricket?
yeah, it's like crickets. Tingnan nyo naman dahil ang gabi, oh. You know what? Back home, this one, we eat it, this one.
Really?
Yes, we eat this one. This is, we called it taro. So, guys, tingnan nyo dito yung ano, flowers. Yan.
Ano ito? Hindi ko alam, hindi naman to. Hindi naman yan ano. Hmm? Ay, may bees. Look at that. Oh, ganda no? Yan. Again, again, again. O, ito. Ito marami sa Pinas. Ito parang konti lang. Ayan. Parang konti lang siya. So, ito namumulaklak ito. Pero, ayan, ayan na. Ayan. Pero hindi siya. About this one. Ito naman marami din yan sa Pinas. Ayan, marami yan sa Pinas. <laughs> Marami yan sa atin. This one too. Oh, naririnig nyo ba yung naririnig ko? We call it gangis. This one, oh. Ito, marami to sa atin. Hindi pinapansin. Pero dito naman, tingnan nyo naman, nilalagay nila sa park. Yan. Inaalagaan. Oh. Kita nyo, no? Now, guys, meron na kayong idea, no? Yan, pwede nyo tong ilagay sa likod ng bahay nyo or sa harap ng bahay nyo. Ayan, oh, ang ganda, oh. Tingnan nyo yan. Yan. Dito ginagawang ano, parang design. <laughs> Yan. Ayan. 'Di ba? Kaya wag nyo itong ano, wag nyo papatayin yan. Ito. Yan. Ayan. So, what? Saan na yung... And that's it. So, ang ganda lang dito. Mag-relax, relax. Yan. Balik tayo. Balik tayo doon, oh. Yan. Ang sarap naman pakinggan na yung ano, tunog na yan. Kasi I really feel like back home. And also this one, guys. Hmm? Yan. So, punta tayo doon. Iikot ko kayo. Hmm. Matagal na rin pala hindi ako nakabalik dito. Uy, masakit siya. Naku, be careful pala. Mayroon siyang tunok. Hmm?
Buti na lang. Nasagi lang yung kamay ko. Hindi pala ito maganda dahil ano, tingnan nyo, may tunok oh. Yan, may tunok. Masakit. Yeah, tingnan nyo guys oh. Nasagi ko yung kamay ko doon. Yan. Yan. Ayan. So, ito lang. So, ang sarap. Alam mo, masarap ng magstay dito ng buong araw. Tapos, pwede ka lang humiga dito. Magdala ka ng ano, ng banig ba, banig. Magdala ka ng banig. At ang sarap ng hangin, ang lamig. Yan. So, ito naman, parang ano siya, purple kamote, oh. Yan. Yan. Purple kamote. See, look at that.
Huh? Ooh, with rapini. Oh,
Yan. So, hanap tayo ng upuan. <clears throat> Hmm? Guys, tingnan nyo guys. Yan. Tingnan nyo po. Ang ganda. Doon, oh. Ganda. Ayan dyan. Doon naman, doon sa kabila. Doon, ano yan, mayroong lake yan doon. May lake. So, ayan po. Ayan, ganyan lang siya. Ayan, dito may falls yan. So, ngayon, dahil sobrang init siguro, nahubsan ba? Ayan. Nahubsan. So, dito tayo dahil dito yung center of attraction. Ayan. Diba guys? So, kung sinong gustong magpapakasal, pwede kayo dito. Tingnan nyo naman. So, ayan, ang ganda, diba? So, tingnan nyo yan dyan dito. So, ayan. Ayan, mga Chinese yan, oh. So, napakalinis pa kasi, alam nyo guys, ang park dito inaalagaan at talagang mayroong ano, mayroong naglilinis dito araw-araw. Yan. Yan. So, okay. Okay, okay. Gusto kong umupo kaso parang mainit na rin eh. So, iikot ko kayo. Punta tayo doon sa kabila.
Mm, ito. Ito, oh. Marami din to sa bukid namin, oh. Marami yan sa bukid namin. That's... Ito, tingnan nyo, basurahan dito. Kaya bawal ditong magkalat. At saka, ayan, naka-dis, naka ano na kung saan ang, sa bote, ayan. So, kailangan dyan mo itapon yung basura. Tsaka hindi ka pwedeng magkalat-kalat. Meron dun sa kabila. Bawal ditong magtapon ng basura. Unlike sa Pinas, di ba? Pagtapos mo ng kumain, pwede mo nang itapon sa o kahit saan man. Kaya ang dumi. Yan. Okay. So, dito naman tayo sa kabila, guys. Oh, ayan. Ayan, hindi na siya maganda. Namamatay na. Oh. Mm. Look at here. Look at here. Look at here. Nag, look at the rose. Yan. Ang ganda. Ay, ang sarap ng ano dito. Sarap. Walang upuan ba? Gusto ko sanang umupo. Kaso walang upuan. So, ganyan. So, yan. Ano ito? Cherry? Hindi naman yan cherry. Oh guys, mamamatay na siya. Oh. Ganda nito oh. Kaso wala na siyang halaman. Look at this! Nag-iisang rosas. Diba? Alam mo, gusto ko itong ano ito. Gustong gusto ko ng na flowers ito. Yan. Gustong gusto ko yan. Dito tayo. Ano ito? Parang bougainvillea, no? Yan, oh. Ang lalaki. Bougainvillea. Ah, oo nga, ah. Bougainvillea nga siya. Ay, tinanim nila dito. Yan, pink. Tapos meron naman ditong white. Yan. Sana kung pwede kang... Sa atin pag ganito, ninakaw na yan. Ito, white naman siya, oh. White. Yan, that's it. That's it, that's it. Naghanap ako ng upuan. Shh! Look at that. Ha? We're going back?
Yan, the other one is okay. So, ganyan yan. Meron doon greenhouse. Here too. Here too. Ayan dyan, nilalagyan nila ng mga stuff. For example, minsan merong event yan dyan. Kasi every summer meron yan nagre-rent dito na place. May event. So, nilalagay nila dyan yung mga gamit nila. Yan. Ito, ito naman, kung may mga party, birthday party, yan. So, pwede kayo dito. Pwede nyo yung rentahan. Yan. Mayroon namang washroom dito. So, ayan, picnic shelter. Kung mayroong magka-camping, di ba? Yan. Mayroong park over there para sa mga bata. Yan. Ang sarap ng hangin, ang lamig ngayon. I like this weather. So, ito, parang bahay cute, di ba? Tingnan yung upuan, guys, oh. Yan. Ang ganda. So, ngayon, look at the apple. Tingnan nyo ang apple. Yan. Oh, ayan, hinog na. Sinong gustong apple dyan? Ayan, apple. Ayan, maliliit. Ayan, greenhouse. That is greenhouse. Ang daming bunga ng apple, oh. Kung gusto niyong tumingin. Yan, ang daming bunga. Ayan. Tingnan niyo itong bahay na ito. Tingnan niyo, guys. Tingnan niyo. Ang linis talaga. At saka yung bahay na yan, ang ganda, no? Yan. Ang ganda ng kulay. Tapos ito. Oh. Yan. Ay, yes. One day magkaroon din ako ng bahay sa Pinas. <laughs> At gusto ko yung, yung simple lang, ganito yung kudal niya, oh. Ayan. Saka malinis. Ganyan kalinis. Bayton house. At saka maraming puno. Ganito. Ganyan. Ang mga puno niya. Ay, tingnan nyo. Look at here. Tingnan nyo. Ang li-, yan.
Apple yan guys. Yan. Sinong gustong apple dyan? Yan, oh. See, ang dami, di ba? Pero dito, hinahayaan na lang yan nila. Hindi yan pinapansin. Tingnan mo, ang daming nasa sa, ano. Ito naman yellow. Yan. Yellow. Oh, tingnan niyo, oh. Guys, sinong gusto dyan, guys? Kakain ng apple. Yellow apple. Yan. Oh, hanap tayo ng ano, yung medyo red. Ito, ito ibang kulay. Ang ganda nito, oh. Ah, saan ba yun? Ayan. So, hindi pa yun pwedeng, ewan ko kung pwede natin yung kainin. Ito, maganda. Ito din, oh. Isa na yun. Ito. Hindi na siya maganda. Yan. Ito. Tingnan nyo naman doon, oh. Doon. Oh. Ang daming bunga, di ba? Oh. Saan kayo dyan? Sinong gustong apple dyan? Oh. Yan. So, that's it, pansit. That's it, pansit. Oo. Hanap tayo ng doon sa kabila, oh. Red na red. Okay. Ayan. Alright, let's go na. Alright, let's go na. Okay, guys. See you next time. Please like and subscribe. Bye.